Good morning, Sheila.
Morning! Nandito tayo sa iconic bridge.
Oh, Chain Bridge ng uh, Budapest.
Historical, actually.
Nandito tayo, nagko-connect sa dalawa. Dalawa.
It's a lovely day. Sun is shining, malamig, pero uh, weather's been great so far.
Oo. Lamig to. Oh, ni, papunta tayo ng castle.
Yes, I'm so excited because I've seen it uh, sa YouTube lang at uh, this time we're gonna see it in real life.
Oo. Person. Oo, nandito siya sa taas. Lalakarin natin. Mga uh, fifteen minutes walk siguro to. At nandito tayo ngayon sa may Chain Bridge ng Budapest. Konting lakad lang at makikita natin yung palace.
Yeah. The boys are there. Hintay sa amin. <laughs> Ito, ang daming love hearts dito. Ah, mga love, ah, ano pala?
Saan? Love Locks.
Love lockets. Uh, how I wish uh, someday makita natin yung Manila na ganito. O kaya yung Pasig River na mga ganito, may mga cruise na, no?
Oo. Hindi, meron naman doon.
Meron naman siguro. Pero I hope the water would be much cleaner.
Nade-develop na. Oo. Ang ganda. At medyo malamig ngayon. Buti na lang uh, ready tayo na naman eh.
Przyrody.
Pwede na naman tayo ngayon mag may pang-breakfast.
Wala pang umagahan kami ni June, but, pero sige lang.
<laughs> Hindi, tatry natin ngayon mag, ah, yeah.
<laughs> Kasi, kasi you know what, uh, our plan for today is to be hungry in the morning at kakain kaming sobra-sobra for today. We're gonna try ng iba-ibang pagkain na makikita natin.
Mag-food trip lang tayo. Uh, local.
Street food, uh, tsaka yung Hungarian food.
Oo. Mm, chimney cake, yung goulash, yan, Hungarian food. Halika, akyat tayo dito. Malapit na. Medyo ano lang, malamig nga lang, sakit ng kamay ko.
<laughs> June, how is it so far?
Nakakapagod. Paakyat tayo ng paakyat.
Paakyat ng paakyat.
Pero malapit na naman tayo. Yan na lang eh. Oh.
Lapit na.
May taas na.
And good exercise.
Oo.
Nakatulong yung stepper ko, June, ah.
Katulong yung sausage ka kagabi.
<laughs> Ang sarap ng sausage na kinain ko kagabi.
<laughs> Yung hotdog. Oo.
Lasa ano, Pure Foods Vienna sausage. Ah.
Pure Foods hotdog.
Oo.
Tender juicy.
Hindi yun, yung nakalata.
<laughs> Ah, Vienna, no?
Vienna.
Ito, nandito tayo sa taas ngayon.
Oh, June, may house na tayo.
Ito yung palace.
Ay.
Malayo pa. Hmm. Ganda rin ng view dito ni, no?
Ganda.
Taas.
Ganda talaga pag overlooking, no?
Oh, ito yung palace, yung castle. Ikot lang tayo sa gilid. Ito, oh, here. Pero tatakpan ng ano.
Meron lahat ng mga bridge. Ang dami nga bridge actually dito. Hanggang doon meron.
Hmm, tatlong bridge eh. Nagko-connect dito sa ano. Gutom na ako ni, pero tapusin natin to. Tingnan natin at marami talaga maganda makikita dito. Ma-enjoy ka talaga. At habang lalakad tayo.
Ay, gusto kong souvenir yun, no? Yung planter na cup.
Saan? Yung gusto mo, yung, yung coffee cup.
<laughs>
Ito yung view, oh.
Take ko sa harap ng bahay. June, pag may time talaga tayo, kailangan natin sumama sa mga ganyan, yung mga tours, mga historical na ano nga.
Hmm. Mga nag-tour, no? Marami niya sa Philippines eh, nagtutour na rin. Mga professor, no? Pero ito, eh, magandang malaman rin yung history kasi. Yan, at patapos na tayo dito sa may castle at kakain na tayo. <laughs> Oh, best part.
Best part. <laughs> Ethan, what can you say?
Yun natin natin.
We're gonna be eating soon.
Uh, kakain na tayo langgosh or something. Ah, Fisherman's Bastion. Ito pala yun. Ito, tingnan natin dito. Ang ganda rin, no?
Paganda pa ng paganda, June.
Ang ganda nitong ano na to, basilica.
Masarap siguro ito.
Sige, try mo na ni.
Yes, excited na ako.
Ano ba siya?
I'm just gonna try. But uh, June already got the traditional, yeah, traditional na goulash.
Ito yung cutlery.
Meatball.
Okay na.
But ours just have cheese on it.
Tingnan natin kung masarap. Ano siya? Cream cheese?
Sour cream, sour cream, June.
Sour cream.
Ito yung inaano nila. Sige, anak. Sige. Uh, June, you can try it.
Kamayin mo na lang.
See if it's uh,
Yung si Miguel. Uh, ano, Mig? Cream cheese? O sour cream?
hindi, sour cream nga. Sour cream yung ano nila.
Hmm. Ethan naman. Mukhang mas masarap yung kay Ethan eh. Ano, Ethan?
How is it so far, Ethan?
Ano to? Fried bread, no? Matamis?
Mm-hmm. Sweet.
Matamis ni?
Mm.
Talaga. Sige, try ko nga. Try mo lang ulit.
How is it, Ethan? Miguel is trying uh, the langos and then uh, June is gonna try it. Sarap, no? You made a good choice. Pumunta kami dito. Sarap ni?
Talaga?
Mm. Yeah. Needs to put some chili.
Hmm, nalagyan mo ng chili para to add taste, no?
Nalagyan ko ng sili. Pap ano na, traditional daw din nila ito.
Hmm.
May kasi paprika, no? Sarap nito, June. Nilagyan ko nga lang ng konting asin pa.
Hmm.
Kulang sa asin. <laughs> Pero masarap. Masarap ang pagkain nila.
Ang sarap ni.
Mm.
Na-try ko na tong, uh, ano, yung goulash. Sarap siya. At nilagyan ko ng chili. Sarap nung nilagyan ko ng chili ni. Iba yung lasa.
Mm.
Adds more, ano, parang kick doon sa pagkain. <laughs>
Maghanap nga ako nito. Maiuwi ko. Chili.
Itong chili nila, no?
It's really nice, no?
Traditional na chili daw.
Ethan, di mo na maubos yung sa'yo. Oh, Same thing with me. I couldn't seem to finish mine, but it's really yummy. At nilagyan ko ng maraming paprika na yon. Masarap. Chi- paprika chili.
Papauwi na lang natin.
Ay, yung langgosh din namin, di namin maubos. Si Miguel is uh, enjoying yung, yung order ni Ethan. Si June has finished his. Pero masarap, masarap, no? How is it, boys? Good.
Ito yung bill namin. forty-six thousand forint. Mukha siyang marami, pero actually, konti lang siya. <laughs> Yan, busog na. Naubos na natin.
At tinake away ko yun.
At pinauwi na natin yung pagkain kasi hindi maubos yung pagkain nila sila.
<laughs>
Dahil yung pagkain pala, puno, isa, isang order mo, pang dalawang tao, no? Ayan, tapos na. Let's go. There you go. Nasaan? Ano, banyo ka? Ah, there. We'll wait outside, huh?